Ayan. Natastas ko. Natastas na ano kasi may lumabas na. Ayan o, ganyan o. Ayan guys. Sayang lang yung binayad dito kasi sabi mirror copy daw pero natatastas siya. Ayan o. Ayan o. Natatastas. Ayan o. Tingnan nyo to. Ito pa. Ayan. Tingnan nyo ha. Ayan, natatastas o. Ayan o. Hindi ko alam kung ano to. Ayan o. Oh. Oh, diba? Hindi siya matibay. Sabi matibay daw, kaya binili ng friend ko. Ito, ang natanggal ko. Napansin ko kasi kanina. Oh, ayan o. Dito ko siya nakuha. Ayan, dito ko siya nakita. Ayan, ito yung ano. Ayan, nakaano kasi, halata. Sabi ko, ba't kaya may tas, parang may tas-tas? Oh, tinanggal ko siya. Ito siya, oh. Yan. Tapos, ito. Ayan. Ayan, guguntingin ko siya. Nag-stop. Malulubat na yung cellphone. Ayan, oh. Oh. Oh, diba? Ano, oh. Oh, ayan. Oh. Oh, diba? Ayan, sayang yung bili ng kaibigan ko dito. Bigay niya sa akin. Mahirap talaga magtiwala, sasabihin nila. Matibay. Diba? Tapos ito pa. Ayan. Nakabukas yun dito. Ayan, oh. Matatanggal siya, diba? Ayan, matatanggal. Ang hirap talaga magtiwala sa tao, diba? Dapat, ano yan eh, hindi yan makikita. Hindi rin to makikita. Diba? Ayan, oh. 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 Diba? Kasi, oo nga, maraming made Italy. Italy daw to. Italy. Oo nga, Italy. Pero marami talagang sinasabi. Diba? Matibay, matibay. Oo, matibay yung dito, pagkakatahi. Ayan, dito. Matibay. Diyan lang banda. Kasi ito yung pinakabungad. Yan yung pinaka ano, makikita agad. Eh, yun sa loob. Ayan, oh. Naaano siya, oh.